Itong asawa natin, alagaan natin to. Hinugasan mo to. Oh, okay, malinis naman pa. Kasi itong paa niya, ito, ito, tabi niya, oh. Ano, nabali ito? Orasyon na natin to. Orasyon kontra la pisti, Diyos, igas, titas, bukanas, titas, Jesus, Jesus. Boom! Nayo na galing to. Bakit di mo, ano, nay? Asan yung sila ginawa?
Baba.
So mga kabay, ganito na lang tayo, maghihilot-hilot. Hmm. So, medyo gabi-gabi na. Nagpalit na tayo ng salamin. Maganda talaga sa salamin. Original. Ha?
C R.
Nasa C R daw, Jel. So mga kabay, ganito. <coughs> Gamutin natin yung asawa natin. Kasi ito, oh, balok to to. Hindi, patingin ang kabila. Pareho ba? Ay, oo nga, no? Tabingin, no?
Mm.
Sakit? Yan? <laughs> So mga kabay, ha? Tingnan niyo. Labo man. May damit na, basta akong damit. Gamot ko na eh. Iinom sana ako ng gamot eh.
Doon sa speaker.
So, yun. Okay. Ito. Hmm. Oo nga, no? Tabingi, no?
Mm. Yan ah, masakit.
Sakit? Masakit ba?
Yan.
Paano yan? Tuba-tuba. Hmm. Iyo, iyo, muna pa taas. Mga kabay, may tanim kami na tuba-tuba. Ano? Tuba-tuba? Tuba-tuba. Ito yung tuba-tuba mga kabay. Ang gagawin natin dito, ganito yun. Para ito kasi napilay, oh. Okay. Sindihan natin ito ng lighter. Tignan mo na, ha? Parang di albularyo nito. Kilala mo ba si Mang Kipwing? Si Mang Kipwing! <laughs> Hmm. Tapos, maganda may tanim kayo nito mga kabay, ha? Tawag nito tuba-tuba. So, ganito. Oh, init na. Yan. Lagyan natin ng tuba-tuba. Yan lang yun. Lagyan natin ng Efficascent oil. So, ito. Hawakan mo nga. So. Kasi ito, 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 ito yun, ito. Ito, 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 ito.
Mm.
Hmm. Dapat. Ay, idikit na ito. Ano ganun?
Hindi.
Ha? Solo yan siya, solo. Wala, rubber band, be, rubber. Pakitin mo si Nicole dito.
Yan. Magaling. Orasyon kontra lapis ti Diyos, tigas, tigas. Jesus, Jesus, ha? <laughs> Diba? Ito. Rubber, bakit tali ko sa paa, mama mo? Rubber, dalawa. Kasi itong tuba-tuba. Ito no. Pag may pila ito, didikit ito siya. Didikit. Pag walang pila ito, mahuhulog siya. Plastiko. Di ba meron kayo dyan sa tindahan yung ano, binibinta niyo sa tali sa ulo? Sa buhok? Ha?
Meron, meron dyan.
Eh, focus mo dito. Dito. Dito paghilot ganyan mga kabay, oh. Yung ugat. Oh, namaga talaga, oh. Hmm. Hmm. Ito, pag ugat ng gano'n, no, maga. Pasok mo dito sa ilalim, pisilin mo, yan. Hmm. Hmm. Pag may edad na kasing tao, ganito, may tawag niyan, varicose, no? Varicose. Dah. Yan. Ito mga kabay, talian natin ito. Hindi na natin higpitan kasi hindi makadaloy yung dugo. Yan, di ba? Ito pikasin. Alam mo kasi itong paa na ito na hindi na nadulas, nahulog. Ah. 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 Tas, tas. Okay. Yes. So, ganun na mga kabay. Okay. So, shout out sa inyo lahat mga kabay, ha. Uh, tayo na lang maghilot-hilot. Kaya mayroon kami tuba. Yan ang tuba-tuba namin mga kabay. So, ganito. Okay. Oh, may mga tanim kami dito mga kabay. Kung pag may manok, meron kami tanglad. Dito mayroon kami dito mga rosas. Oh, di ba? Meron kami dito ano, di ba? Okay, so ganoon na lang. Oh, ne. Hmm. Ito asawa ko. Kaway din eh. Oh, masakit pa? Ha? Sa sunod nga, buti hindi naputol yung ano mo. Pa, din mo. Sige, ganoon na mga kabay, babu.